Good morning, good morning, good morning, good morning guys. Ay, nangangamoy.
Yes. Yung mga guys, oh.
Good morning. Pangalawang araw na namin ngayon guys. Ganda ng sikat ng araw. Mag-aalas sais na ng umaga. Oy, nangalaglag yung mangga.
Bagong huli.
Uy, nakakasilaw ang araw. Tara, punta na tayo sa tabing dagat.
Yay! Bye-bye! Joke lang.
Oh, yung swimsuit ko, yung swimming!
Bye-bye! Punta muna kami sa dagat.
Yung swimming!
Di pa man ako magsuswimming.
Swimming na ako?
Suswimming ka na. Masarap maligo sa dagat niyan. Mainit-init yung ano, tubig.
Bakit may init-init yan?
Oo, tiningnan ko kanina,
Di na
Ha?
mainit-init yung ano, gilid yung buhangin.
Pwede na kaya mag-swimming?
Eto, meron silang mga
Pwede na kaya mag-swimming pa?
ano dito, table, five, ay four hundred yata, five hundred yung bawat ano dyan, table.
Tanong, tanungin natin kung pwede.
Pwede na siguro niyan.
Hmm? Tanungin natin, baka mamaya may tigya pa dyan.
Ay, may hagdan pababa.
Ayun na meron swimming.
Lumiit na yung tubig kagabi. Hanggang dito sa may taas yung tubig, oh. Hanggang dito sa may taas.
Bahala kayo, swimming ako.
Ngayon, ay, may naliligo na, oh. Ayun yung mga shower room nila, oh.
Kunin mo swimming mo, ah.
Female shower room. Doon yung kabila, yung fe-, uh, male. Banda ron sa kabilang uh, gilid.
Okay na.
So marami silang ano dito, oh, uh, cottage.
Uy, tingnan mo.
So may mga tao nang dumating ngayon. Mga nag-overnight din yata yun. So ayan guys. Ito yung uh, Subic Beach Resort. So tabi-tabi yung mga resort dito, yun doon sa may yung dating pinupuntahan ng nung kabataan kami doon sa kabila, Baloy. Tapos doon yung ano, Morocco. Yung Morocco Beach Hotel. Sana doon kami pupunta, kaya, kaya lang late na namin nalaman na mas mura pala doon. Yung pinsan ko doon nagtatrabaho.
Oo.
So, yung barko hindi pa rin siya umalis, ayun, no? Ano yung tawag dun sa ano doon? Yung ano ng barko na yun?
To go.
Hindi, yung ah, Grande Resort.
Grande Resort.
Meron siyang ano doon, guys. Kaya nandun pa yung barko, kumukuha siya ng pasero.
Eh,
Merong ano, yung Grande Resort nandun. So yung biyahe ng Grande Resort, yung barko na yun, Grande Resort to,
Olong, Olongapo to Grande Resort. Tapos balik-balik yata.
sigurado ka?
Oo, yun lang, isa, iisa lang yung ruta na nakita ko.
Paano mong nalaman?
Pa, swimming na ako na.
Ah, sige, mag-swimming ka na.
Samahan mo ko. Dito ka lang, oh.
Ah, tara, punta na tayo sa baba. Sige, baba na. Tapos na ang birthday ni Bunso. Kahapon ang birthday niya.
Sa akin, dapat na vlog mo na yun.
So, maligo na tayo.
Ano, gusto mo na maligo?
ayoko ba?
Ma- malinaw yung tubig. Ang ganda. Oh, ang ganda oh. Linaw oh. Wow. Malinaw ang tubig. Mainit-init yung tubig, ne?
Na?
Mainit-init yung tubig.
Daming basura kagabi eh.
Yay! Natupad ang wish. Ah, kaway-kaway ka muna, baby girl. Oh, Mister Pogi.
Kumaway ka?
Higa na ako.
Sige na, maligo na kayo. Maganda yan sa katawan, maaga. Nahiga na si... <laughs> Masarap maligo, mainit-init. Ayan o, guys. Mga cottage. Bumaba na yung tubig. Kagabi hanggang dun sa taas yung hanggang dun sa taas yung tubig kagabi.
Wala kaya, Ma'am Sir. Wow!
Ay, mga bata naliligo na oh.
Wakad. Wakad, wakad. Oh, yung tsinelas ko.
Naliligo na yung mga bata.
Sino kaya ayusin, kuya?
At mamaya kapag tumaas naman yung tubig, baka pag-swimming na ako dyan.
Yahoy! Sarap sa dagat. Ang sarap sa dagat.
Papa!
Si Mama nagluluto pa. Mamaya-maya niyan, pupunta na dito yun. Oh, sige na, mag... Ah, upo na kayo dyan sa tubig.
Talon ka! Talon ka! Yung higa ka na talon.
Oh, sige guys, mamaya naman mababasa na tong cellphone. Maliligo muna kami. Ang ganda ng buhangin eh. Ah. Pinong-pino.
Gagawa ko pa.
Hindi katulad sa ano, sa Pundaquit, yung buhangin kulay puti. Dito kulay itim. Pero malinaw siya oh.
No! Oh!
Ayun si Mama.
Oh! Uy!
Naligo na si Kolokoy. Aray, sarap maligo. Parang manok.
<laughs> Oh, shell! Kailangan shell!
Ha? Naligo si ano, kala mo manok. Sige na.